Ang benepisyo ng sabaw ng katawan ng saging ay ang mga sumusunod: flavonoids, alkaloids, saponin, tannins, steroids. Ito ang kanilang mga function: antimicrobial, antioxidants, anti-inflammatory, antifungal, lower blood sugar. Ang sabaw ng katawan ng saging ay ginagamit na ng ating mga ninuno noon pa man hanggang ngayon, tulad sa Mindanao at Visayas, at ngayon naman ay gumagamit na rin ang taga Luzon. Ang ganitong pamamaraan ay nag-viral sa KMJS. Magandang araw mga ka-farmers, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng balon sa katawan ng saging upang magkaroon tayo ng herbal na tubig upang magbibigay ng lakas ng ating katawan. Mga ka-farmers, ating panoorin ang mga pamamaraan kung paano gawin to. Ang unang gagawin lang ay pumutol ka lang ng isang puno ng saging. O ganyan lang. Putol ka na lang putol. O ayan na, tumba na. O tapos lilinisan mo lang siya. I-slice-slice mo lang ang kanyang katawan upang sa ganon magiging malinis ang kanyang katawan ng saging. O ganyan lang, patuloy lang tayo sa pag-i-slice hanggang tayo ay komportable na na ating bubutasan. Ngayon, sisimulan na natin na bubutasan na natin ang gitna ng katawan ng saging. O ganyan lang, butas ng butas ng butas lang tayo upang makamta natin ang tinatawag natin na malalim na balon ng katawan ng saging hanggat kaya lang natin. Ibig sabihin, kung sa tingin natin mababaw pa, dagdagan pa natin ang pagbubutas na ito. O ganyan lang ang gagawin natin. Butas ng butas lang tayo mga ka-farmers. O pagkatapos, ating i-check ngayon dahil tapos na tayong magbutas, maghukay sa katawan ng saging, iti-check na natin. O tingnan natin. O ayan, tapos na yan. O tingnan mabuti mga ka-farmers. O ayan na. Nakagawa na tayo ng isang butas o balon sa katawan ng saging upang malagyan yan kinabukasan, makapag-produce yan ng herbal na tubig para sa ating malusog na pangangatawan. O ayan na ang ating nagawa. Ginawa nating katawan na balon sa katawan ng saging. O yun ang ating gagawin mga kaibigan. Pagkatapos niyan, ating takpang mabuti. Lagyan natin ng malinis na plastic ang katawan ng saging. O yan. Pagkatapos, talian natin ng mabuti upang hindi makapasok ang mga insekto tulad ng mga langgam, kulisap at iba pang insekto na aaligid-aaligid pagdating ng gabi. Ating italing mabuti ng medyo sobrang masikip upang sa ganon hindi mapasukan ng mga insekto. Nag-upload ako ng mga halamang gamot upang malaman ng ating mga kababayang mahihirap at makatulong tayo upang makapagligtas tayo ng buhay.
Kinabukasan, atin ang babalikan ang ating ginawang balon sa katawan ng saging. Ngayon, iti-check na natin kung meron bang laman ang ating ginawa, ang ating project. Ngayon, bubuksan na natin ang ating tinaling goma sa plastic sa katawan ng saging upang makita natin kung may laman na ba talaga. Makikita nyo yan. Ngayon, ayan na. Ayan na. Tingnan natin mabuti. Congratulations! Punong-puno ang ating ginawang balon. Herbal na tubig. Ang dami. O, di ba? Nakagawa tayo ng maraming tubig. O, good luck! Ganun lang.
Hi guys, nakakuha po tayo ng kalahating pitsil na tubig ng saging. Ngayon, ating iinumin ito. Isang basong tubig ng saging, ating iinumin. Ang lasa niya, tubig lang din siya, pero meron siyang kakaibang lasa na nagpapagaling ng ating mga pangangatawan. Sarap. Tubig talaga siya. Tubig talaga siya ng dalawang baso. Tingnan guys, oh. Tubig talaga siya. It's a miracle na ang saging ay nakapag-produce ng tubig.